What's up mga pogi at magaganda? <laughs> Ano yun? Bago? What's up mga tol? At welcome sa panibagong video natin. Time check, 6:36 ng gabi. And ngayon lang ako nakalabas. Actually kanina pa. Ah, hindi. Siguro mga 6 o'clock. Medyo umikot lang ako ng malayo para baka sakaling makakuha ng booking. Then nagpagas na rin ako doon sa mga best friend natin. So ngayon, nandito ako sa Tamaraw Hills, Tamaraw Street, Tamaraw Hills, whatever. Papunta ako MacArthur. Then dire-diretso ako, papunta ako ng Monumento, SM City Grand Central. At doon tayo maghihintay ng booking. So yun, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa atin guys. Maraming maraming salamat po sa inyo. At kahit papano, konting-konti na lang, pagbigyan nyo na ako. Konting-konti na lang. And maraming maraming salamat sa lahat ng nagla-like, nagsishare at nagsasubscribe. Maraming salamat din sa mga boss natin, kay Boss RG Francisco ng Matt Motorworks, kung saan dyan ako lagi nagpapa-check ng motor. Kay Boss Val Fernando ng Digital Works, dyan po galing yung mga stickers na pinamimigay natin. And kay Boss Jan ng Compact Towing Services, maraming maraming salamat po. Ngayon guys, malapit na ako sa MacArthur Highway. Update ko kayo kapag meron nang pumasok na booking. So samahan nyo ako. Let's go! Ang kailangan yung pantakip?
Hindi.
Jacket.
Okay na yan.
Sigurado ka mama?
Wait lang, ayusin ko lang siya.
Ano yan?
Maulit nga kuya.
Bata lang yun. Uwi kayo? Sigurado ka ma'am, ah, ano ah, hindi mo kailangan pantakip ah. Okay, kukunin ko o wag? Pagditikitan yung mga driver sa atin. Ha? Ay. Hindi ko alam ma'am eh.
Opo, ayun na po yan.
Intercom connected.
Naririnig niyo ako ma'am?
Opo.
Ayun. Buti naman.
Nagulat ako na <laughs> sa speaker.
Saan ma'am? Ah. Oo ma'am, dami nagugulat dyan eh. Hindi ko naman matanggal-tanggal ma'am.
Okay lang.
Ma'am, wag kayo magagalit ah.
Ano?
Nakapandikdikan kayo ah.
<laughs>
Okay galing.
Sa bahay. Sa dorm. May dorm kami dyan.
Ah, tapos bahay ulit?
Sa uuwi ako sa amin. Pero dyan, nagdo-dorm ako dyan.
Ah, ang galing na suot nyo. Dorm to bahay.
<laughs> Kumbaga nag-i-stay ako dyan. Tapos uuwi-uwi lang ako sa amin.
Hmm. Kumain na kayo ma'am?
Hindi pa. Doon na pag-uwi.
Ah, lilibre ko sana kayo eh. Kaya lang, sa suot nyo, wag na lang.
<laughs>
Baka mapaaway ako eh.
Eh, di wow.
Hindi, wow.
Kumusta naman yung bagyo nyo ma'am?
Hmm?
Kumusta naman yung bagyo nyo? Hindi naman kayo binaha?
Di naman. Nung bumagyo, nasa Antipolo ako.
Ah, oh, doon, malakas ang hangin, no?
Opo, pero di naman binabaha.
Oo, pag binaha yun, ma'am, lubog na rito.
<laughs> Wala na kayo dito.
Oo nga, ma'am. Sanay naman kayo magmotor, ma'am, no?
Medyo.
Oo, may motor kayo?
Hindi, wala, marunong lang. Medyo marunong.
Ah, pag marunong kayo, ma'am, pwede ka na mag-joyride.
<laughs> Nag-joyride eh, no? Meron na bang babaeng nagjo-joyride?
Oo. Oo, ma'am, meron ah.
Ay, eh.
Meron din Angkas, lahat, ma'am, meron.
Wala.
May nagla-Lalamove pa nga eh.
Ay, hindi ko pa, wala pa ako na-encounter ng babae.
Meron pa ngang ano, ma'am eh, meron pa ngang nagga-Grab, nagpo-Foodpanda, nag Ano ba yun? May mga nang-hold up pa nga, ma'am.
Huwag naman sana yun.
<laughs> Hindi, totoo, meron.
<laughs> Opo, meron nga eh.
Nagse-cellphone ka, ma'am?
Hindi po.
Pag, okay lang naman mag-cellphone, ma'am, ah. Wag lang doon sa mga alanganin lugar, ah.
Tapos,
Baka matsambahan tayo, eh. Eh, kung matulin kang tumakbo, ma'am, okay lang. Eh, mabagal akong tumakbo, eh.
bagal din ako tumakbo.
Mabagal.
<laughs>
<laughs> Pag mga nakahinto, ma'am, ah, tago mo na lang, ah. Hindi natin kaya habulin, eh. Ma'am, pasensya ka na, daldal ko, eh.
Okay lang.
Ay! Eh, pusa, tumawid. Ma'am, mahilig ka ba sa Bini?
Hindi.
Sayang. Ano mga trip mo, ma'am? Yung mga, ano ba yun? BTS ba yun? Mga ganon.
Hindi.
O mga,
Ay, puta. Sasapakin. <laughs>
bakit? Kala ko minura niyo ako.
Hindi.
<laughs>
Sorry. Sasapakin. Sasapakin kasi yung ano, nasa loob ng taxi.
Ah, eh.
Kawawa naman.
Kinabahan ako ron.
<laughs> Sorry.
Hindi, okay lang, ma'am. Wala naman yun. Ay, bakit? Saan yung daan nito? Diretso tayo, ma'am, no? Alam mo ba to?
Pag diretso po ata, paano yung pakogyo?
Oo. Pacogyo? Hindi.
Ewan.
Antipolo rin. Sa Marikina. Tapos, dire-diretso lang din.
Sige po, bala ka.
<laughs> Sige, bahala ka sa buhay mo. Gano'n, no?
<laughs>
Grabe, ma'am. Layo ng bahay mo.
Kaya nga po eh.
Sino kasama mo dyan?
Family po.
Ah. Bakit di pa kayo lumipat? <laughs>
<laughs> Pinalipat. Kaya dyan kami lahat talaga eh.
Ah, sabagay.
Ultimo Lola.
Ah, ano yun, yung tinitira niyo parang ano, ancestral home na? Yung bahay na ng mga ninuno niyo, gano'n?
Hindi naman.
Hindi?
Sa lolo at lola ko lang.
Ah.
Pero ano yan, hinati-hati na. So parang naging tatlong bahay na.
Mm.
Magkakasama pa rin kami.
Oo nga, buti. Buti gano'n.
Okay sana sa mga ganyan, no? Subdivision.
Tsaka na pagmayaman na ako.
Oo, kaya saka na kapag may pera na, no?
Papayaman muna ako.
Ma'am, pag yumaman ka, ma'am, huwag mo akong kalimutan, ha?
Oh, hindi. Pangit nga ng daan dito.
Hindi, okay lang. Ayun, nagkakainan na sila, oh.
Sikat yan eh. Paresa na yan.
Hindi, minsan, ano eh, hinahanap ko siomai. Siomai rice.
Hmm.
Mahilig ka ba ron, ma'am? Hindi.
Siomai.
Siomai.
Hmm.
Rice, hindi.
Hindi ko siya pinaghahalo. Parang yan, pinagtatandem.
Oo nga.
Mas gusto kong papakit.
Ano to? Sementeryo?
Hindi, ano ginagawa ko
Wala, ma'am. Saan tayo? Kaliwa?
dito po. Kaso lubak po siya.
Okay lang. Basta maihatid kita ng safe. Okay na yun. Basta wag lang din masisira yung motor ko.
<laughs> Pasensya sa daan.
Hindi, okay lang yun, ma'am. Eh, aso, laki. Ah, eh, eh.
Ah,
Yan, malapit na. Thank you, Lord. Ano yan? Kable ba to?
opo. Nakaraan niya kasunog dito eh.
Dahil dyan.
Opo, nasunog yung ano. Pero buti yung wire lang lahat.
Ah, kaya lang nakakatakot din yan.
Oo nga po.
Gumagapang yan eh. Diretso pa, ma'am, no?
Pa-diretso na lang kuya doon hanggang doon. Hindi pa nalalakarin ko.
Sige, ma'am. Huwag lang bangin, ah.